Hi guys! Ngayon is ipapakita ko sa inyo yung nangyayari sa amin dito. Kasi alam niyo naman may bagyong Rolly ngayon. At signal number 4 kami. Ipapakita ko sa inyo guys kung ano nangyayari dito. Natatakot kami kasi sobrang lakas niya. At saka ngayon, as of now, sobrang lakas. Ipapakita ko sa inyo, sobrang lakas talaga ng hangin at saka ng ulan. At yun, nandito lang kami sa may salas. Nanonood kami ng movie.
How did I think that I'd forgotten the Transworld took away my entire family? All right?
Ayan na yan, bagyo na yan.
Ay, oh. Hala, lakas. Nanginginig ako ulit, Meg. Sobrang lakas po ng bagyo.
Parang tatumba yung puno, oh.
Ah!
Higitan ko si ate. Higitan ko si ate.
Dito ko ilagay yung cellphone ko.
Oo, mali.
Yun nga guys, ang daming nahuhulog sa bubong namin ng mga nyog-nyog, mga palapa, ganun. Ayan, ang lakas.
Ingay pa yan! Ba't tayo mag-ingay? Nakakateteng, maingay na nga eh.
Yun guys, sobrang lakas talaga niya. Yun guys, nakahiga-higa lang kami dito. Mas maganda na yung sama-sama kami para alam naming ligtas ang mga bawat pamilya. At yun nga, wala na rin ditong power ng kuryente. Kasi nga, syempre, baka may masirang kuryente. Baka may maaksidente pa, so pinatay na nila kanina. Yun nga, kung nakikita, kung naririnig nyo yung hangin, ang lakas talaga. At yun, dito lang kami. Hanggang mamaya pa daw yung gabi. Kaya nakakatakot. Sana umalis na siya agad ngayong umaga. Para sa gabi wala na. Nakakatakot talaga. Sobrang lakas, guys. Then guys, nakikita nyo ba tong ito? Ay, ay, ay. Yan, ito. Yung anong yan, nahulugan siya ng nyog. Kaya na-UP yung yero namin. Sobrang lakas talaga. Kasi yung likod namin dito, guys, is
Google.
puro nyog siya. Ayan. Hindi na makita kasi maano na ng ulan. Puro nyog dyan. Kaya, oh. Ayan, guys. Ano? Yun o, naputol na yung mga puno doon. Sobrang lamig.
Aray.